Hindi magpapahuli sa masayang countdown sa 2025 ang mga taga-tundo sa Maynila. At live mula sa Tundo, Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, party mode na ba dyan? Alam mo, Sheryl, gaya sa nakagawian, kaliwat kana na na street party ang asahan dito sa Tondo, gaya nga dito sa Barangay 123 sa Mar Moriones, ilang oras bago ang salubong sa bagong taon. Ay, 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 ay. Lakas maka good vibes sa mga batang Tondo na inabutan namin kanina. Maaga pa lang, pero todo na sa party-party. A na A sa kaliwat ka ng street party sa lugar. Ang kalying ito nga, may pailaw at TJ pa, susay. Ang mga nanay at tatay naman, abalang-abala na sa paghahanda ng pang noche mamaya. Kaya alam na this kung nakalabas na ang mga kawa. Mami, ano yung niluto mo? Minuto, panghanda mamaya ng bagong taon. Crispy pata, sir. Para sa bagong taon. Pinaghandaan daw talaga ni Leticia Billones ang handa nila para mamaya. Kaya okay lang daw ang pagod sa dami ng kanyang niluluto. Embutido, ulo na lechon, baboy, mechado, leche plan, buko pandan. Naku, parang piyasta-piyasta talaga mamaya. Oo, para masakana ang isang taon natin. Ang grupong ito, maagang napasabak sa inuman. Talagang ibang okasyon dito pagka lalo na, na New Year. Abii! Ilang oras bago ang bagong taon, hindi na mapigilan ng ilang kabataan sa pagpapaputok ang grupo ni Tatin, King Kong, nabili kahit bawal. Mas masaya ba kapag nakakapagpapaputok? Yon tama. Bagong taon sa bagong tondo. Siyempre kapag sinabing New Year Party sa tondo, hindi mawawala ang 1 2 3 Moriones. ayan. ay hey, hey. hala Sige, pakita nyo kung sino kayo. Alam mo Cheryl umulan kanina pero tumigil din at sana magtuloy-tuloy ng atel. Yung party dito sa Tondo ay buong magdamaga na bukod nga sa street party, may mga costume party, may mga palaro na pandar. Yung mga kapatid natin dito sa Tondo, Happy New Year! Happy New Year! Balik sa iyo, Cheryl. Happy New Year dyan sa mga kapatid natin sa Tondo, Maynila. Maraming salamat, Gio Roble. Mga kapatid, Cheryl Cosimpo, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.